Ganun lang din ang ginawa natin kung dito natin siya padaanin sa ating mixer. Ayan. Hello. Check mic testing. Check. Hello, hello. So yun lang ginaganda talaga pag dinaan natin sa ating mixer, ano, na ginamit natin sa auxiliary. Talaga mapapataas natin yung
Shoutout pala sa isa nating viewers na si Idol Bong Angeles. So shoutout sa iyo, Idol. So ang kanyang ipapaset up yung wireless microphone sa amplifier at saka sa mixer. So ito mga idol, ipapakita natin mamaya yung ating mixer connection kung paano natin pagandahin ang ating wireless para mapaganda ang echo o yung volume niya, no? So ito idol, ipapakita natin ang ating gagawing connection, mixer, amplifier lang. Gagawa natin ng paraan para mapaganda yung mic out. Ito pala yung ginagamit natin dito mga idol na wireless microphone. So Shure ang ating wireless microphone. So dalawang microphone ang gagamitin natin dyan. Ito yung ating wireless microphone. Ito tayo nag-connect mga idol, ano, sa ating tatlong channel. So isang dynamic mic ang ginamit natin at saka dalawang wireless microphone. So XLR connection ang ginamit natin para individual ang wireless natin. Tulad nito mga idol, itong ating mixer, pag wala tayong ginagamit na effects dito, so ipapakita natin, ano, hindi maganda yung output ng ating microphone. So katulad nito, ano, kahit nakataas itong repeat at saka delay at saka yung pinaka-send natin, saka yung dito sa ating mga mic input, kinakapos pa rin tayo sa ating mic volume at saka yung lalo-lalo na sa echo, no, hindi natin siya mapapaganda yung ating mic out. So katulad nito, no.
Check, hello, hello. Sound check, mic testing, check.
So katulad yan mga idol, ano, kulang talaga sa echo. So ngayon, paano natin ito pagandahin yung tatlo nating microphone na i-connect natin sa ating amplifier? So ito mga idol, ang gagamitin natin, ano, ayan, 6.35 lang, single lang siya. Ito ang dulo, ito naman yung dulo niya. So ang gagawin natin dito mga idol, mag-out tayo dito sa ating auxiliary, no? Auxiliary output, ayan. Tapos mag-input tayo dito sa ating microphone ng ating amplifier. So parang katulad lang din ng ginawa natin sa ating B8. Pero dito hindi tayo gumamit ng B8, kundi amplifier lang ginamit natin, mixer, o kung may player man tayo, dito na tayo magko-connect, ano, sa 6 and 7. So katulad niyan, ano, may connection na tayo dito sa ating auxiliary at saka sa ating microphone input ng ating amplifier. So magtataas lang tayo dito ng volume. Ayan, so ilagay natin sa 11 o'clock. Ayan, ano. So yung ating mga microphone dito mga idol na tatlo, ano, so auxiliary ang ating bubulyuman dito, no? Ayan. Ito, nakavolume na tayo dito sa ating Main auxiliary. So mapapaganda yung ating labas ng microphone. So okay lang ito kahit sabihin na natin na naka-out dito sa auxiliary kasi microphone input lang naman ang ating ginamit dito. Walang music. Dito pumupunta sa ating mic input. So ang music natin dito sa main output. So katulad kanina mga idol, itong ginamit natin. So pag nag-fader tayo,
check mic test. So ayan mga idol, ano, kapos na kapos yung ating echo. Mataas ang volume ng mic pero kapos yung echo.
Dito tayo mag-volume sa ating auxiliary.
Check. Ito na mga idol ang ating auxiliary, ano? Yan. Yan ay yung ating output na ginawa dun sa auxiliary. Papunta dito sa ating mic input ng ating amplifier. So pwede naman tayo magbaba dyan. Ayan. Para hindi tayo mag-feedback, ano? Ayan. Hey, sound check. Ayan. So subukan naman natin yung isa nating microphone, yung ito. Sound check. Ayan mga idol, ano? Ang ating isang wireless microphone. So ang kinaganda lang dito mga idol, kasi yung low, mid at saka high, pwede natin yan madagdagan. Ayan. Dagdag tayo ng vocal. Check. Hello. Sound check. Check. Mic testing. Check. So ayan, pwede natin siya ma-adjust, ano? Hindi katulad dun sa ating mic input o yung control ng ating amplifier, mic volume lang at saka echo. Ayan. So katulad dito, mayroon tayong pwede ma-adjust pa dito. Pwede natin mataasan pa yung low. Ayan. Check. Ayan. So ganun din siya dito idol, no, sa ating dynamic. Pwede na rin na siya natin dito ma-adjust din. So ayan, no, pinadaan lang natin sa ating mic input ng ating amplifier. So naging effects na rin yung ating microphone. Naman mga idol ang ating dynamic mic. Ayan. So kahit mataas, ano, hindi masyado sensitive. Hindi katulad dito sa ating XLR, masyadong malakas magsagap itong ating XLR connection pag dito tayo naka mic input. So ito na ang ating ginamit idol, ano. Ayan. So halimbawa, itong ating connection ay pang video okay lang din naman, isang amplifier. So pwede natin ito gawin na gusto natin padaanin sa ating mixer. So kung gumagamit tayo, halimbawa tatlo tayo kumakanta, no, tatlong microphone na ginagamit nyo, so pwede tayo makagamit ng tatlong microphone. So ang kinaganda lang kasi dito, pag dito tayo nag-mic input sa ating mixer, so ito yung sinasabi ko kanina na yung low, itong low, mid at saka high. So ma-adjust natin yan. Ayan. Itaas natin yung vocal. O kung magdagdag pa tayo ng high, ayan. Check. Hey. Yan. Low. Yan. Pwede tayo magbawas. So ayan, no, ma-tuning sa natin ng maayos. Ayan.
Dumaan yung ating microphone sa ating mixer, ano, nag-auxiliary papunta dun sa ating mic input ng ating amplifier.
So doon pala sa viewers natin na nagre-request ano, wireless microphone to amplifier. So ganun lang mga idol, ang ating XLR kanina, pinalitan lang din natin siya ng ayan, 6.35 na PL jack. Ganun din dito sa likod, no, pinalitan lang din siya natin, naka PL jack lang din siya dyan. Ayan yung ating likod ng ating wireless microphone. So ang pinakadulo nito, ito na yung pinaka mic input natin, no. Ito na yung gagamitin natin sa ating mic input. Parang yung gumagamit lang tayo ng dynamic mic. So katulad nito, dito lang din siya natin i-input, idol. Ayan. So itong ating wireless microphone. Ayan.
Check, hello. Hello sound check, mic test. Ayan. So yan idol, ano, ito lang gagawin natin, yung control at saka yung dito sa ating mic volume. So may dalawang volume natin dito, itong sa ating wireless at saka dito sa ating mic input. So pagkatulad naman idol sa mixer,
itong mga line input mga idol, itong ating pwede lagyan ng ating microphone. So katulad kanina, XLR ang ginamit natin, dito tayo maglagay. So dito tayo maglagay sa ating channel 1, ano, naka-line lang siya. So, dahil ang ating wireless walang echo, ganun lang din ang labas kanina, ano, kulang na kulang sa ating echo katulad nito.
Check, hello, hello sound check, ayan. Pero pag doon tayo magdaan sa ating amplifier, gaganda yung ating microphone. So katulad kanina ang ginawa natin, auxiliary, ano. So ganun lang din ang ginawa natin kung dito natin siya padaanin sa ating mixer, ayan. Hello, check, mic testing, check, hello, hello. So yun lang ginaganda talaga pag dinaan natin sa ating mixer, ano, na ginamit natin sa auxiliary. Talagang mapapataas natin yung vocal at saka yung ating high.